Yo, mga kagulong, ito yung video ng viral ngayon sa balita oh. Yung nagsalpok ang bus at pickup. Kawawa, patay labing isa ng sakay ng pickup oh. Grabe. Oh, nagkalat yung mga bangkay, nagtalsikan. Kawawa naman, may mga bata pa. Kaya sa mga nagmamaneho dyan, dapat paggabi mag-ingat kayo. Tignan nyo yung nangyari sa pamilyang to, kawawa oh. Biruin mo, labing isa silang namatay. Hinararo, hinararo sila ng bus. Kasi paglabas nila, sinalpok sila ng bus, hindi ata nila napansin. Kawawa naman. May ano pa ata dyan, eh, isang taong gulang na bata, tsaka isang buwan ba yun o dalawang buwan na bata? Sabi sa ano, sabi sa balita. Nakakaawa naman. Ang dilim kasi nung ano eh, intersection na yun eh. Kung mapapanood nyo sa video mga kagulong, palabas silang ganyan, yung bus naman, pa ganyan.
Ayaga, Ayaga. Ayaga Junction. Ayan tinagluganan daw Florida.
Kumbaga sinalpok sila, inararo pa sila.
Ha? Florida.
Tapos pagbangga pa ng pickup, nagtalsikan yung mga katawan, kaya
Kailangan na kontrolon. Siguro. Alalamin na dila na nakailugan ti pick up.
Ano na ito dagita may burburan di.
halos wala nakaligtas sa sakay ng pickup.
Nabudbugod.
Patay, labing isa.
Napapasamak na lang munay.
Uun ta alas dose, sakto.
Ang kawawa doon yung mga bata.
Tapos ajay pick ajay Florida niya ti ko na ngay.
Nalbuong.
Awan talaga.
Kaya dapat doble ingat talaga sa pagmamaneho.
Tsaka makaruar nga rin dagi pasero na ta dagi ridaw na ti Gulmangga ti Sango.
Dapat tingin ka lagi sa kaliwa't kanan pag ano na, pagpalabas ka
Gumawa na tayo kin nagijay ko.
Jak jak mo.
ng intersection. Kasi hindi mo namamalayan, bigla na lang may susulpot na mabibilis na sasakyan dyan eh.
Ayaga bulog.
Ayaga. Junction Ayaga.
Kaya dapat ano eh, pag dadaan ka sa ganun, mabagal ka lang eh.
Junction Ayaga bulog.
Tignan mo nangyari oh. Kalagim-lagim tuloy yung sinapit nila, kawawa.
Ginoo.
Oh, alam mo ba yung bus, nakasalubong ko yan eh.
Yung
Biruin mo, sabay-sabay sila,
Yung bus.
kanina.
Oh, nandito ako, nakasalubong ko yan.
labing isa.
Pumunta akong junction.
Tapos
Mawalan ka lang ng isang kamag-anak, sobrang sakit na.
Nakasalubong ko, dyan sa may mismo sa may, ano, crossing.
Yung pa kayang labing isa. Grabe naman.
Tapos di na namin nakita.
nagaduda na tay.
Kaya dapat dun sa, ano, tingnan nyo sa, tingnan nyo doon search nyo.
Dami. Meron ba dun sa loob? Sa loob, sa loob ng grocery?
Salpukan ng bus at pickup. Talagang ang dilim nung ano, nung pinangyarihan.
Nagudwa-gudwa da.
Kaya hindi napansin nung driver ng pickup na may papalapit palambas na matulin. Kaya nasalpok sila, nakaladkad pa.
Nagamat. Natay amin nga naglugan di pick up.
Kawawa oh, tingnan mo oh.
Florida, nagapo Bagyo.
Talagang ano, talagang yung mga katawan nagkalat. Nagtalsikan kung saan-saan. Kalunos-lunos yung sinapit ng pamilya na to.
Tada ni nagudugudwa bagida.
Kawawa talaga. Nakakakilabot yung aksidenteng nangyari sa kanila. Hindi nila, alam nyo ba yung mga namatay na yan, galing pa sila ng, galing sila ng lamay.
Ay, nagudwa bagina ata ni.
Tapos pauwi nila, na disgrasya sila. O di ba?
Mula amin, nagyan na di ko manong pick up.
Nakakakilabot yung pangyayari. Galing sila sa lamay, tapos hindi nila alam na pag-uwi nila, sila na rin pala yung
Amo ta ko nagsilsil jay.
Aji Florida, dadji pan.
paglalamayan.
Adyo pa lang, mga makarwaray jay tao ta.
Nung nabiyag da ba adda ba si bibiyag da.
Kaya nakakaawa talaga.
Adya nakin sang-sango amin ti baka kwa bubalde no kwa.
Kaya sa mga payo ko sa mga nagmamaneho dyan, lalo na paggabi, pag madi-, madilim na ang dadaanan nyo,
Pag agapod niya. Tapos si pick up agkaputoy.
Aan, nagapod sa Flora.
dapat talagang alerto kayo.
Ah, intersection dita.
Dapat lagi kayo nakatingin sa side
Rumaraji ko ah, pick up.
Oh, rumba.
mirror.
Ano ba yung mangga pick up?
O kaya bago kayo lumabas ng highway, siguraduhin nyo munang walang mabibilis na sasakyan para hindi mangyari sa inyo yung nangyari dito.
Pick up tira bangkana. Mamarita gapo Flora ta pick up. Sa mga
Oh.
Puking na ay Christ.
Sobrang kawawa talaga, oh.
Ano talaga?
Kawawa.
Nagudugudwa.